So guys, lumipad yung bubong namin. <laughs> Yan yung bubong guys, so lumipad, kaloka. Papalitan ko na talaga ito ng color roof pag nagkapera. Kasi hindi siya advisable. Sa lahat ng mga nagtatanong guys ha, itong roof na to ay advisable lang siya pag mga maliliit or sa may canopy lang siya or pwede siya lagay sa dingding para maganda yung ambience. Pero yung ganito kalaki, tapos color, uh, ilalagay siya sa mataas. Guys, pag sobrang init guys, ito yung mga mga disadvantage ito ha. Pag mainit siya guys, pag tanghali, gumaganon siya, nagka-crumple, lumuluko siya ba? Na, hindi siya nagka-crack eh. Ano yun ba, nagkadikit-dikit din sila. Pag sobrang init, dahil plastic siya, tendency gaganon siya oh, magbe-bend siya. Tapos pag malamig na paghapon, babalik na naman siya. Hindi na siya makakabalik dun sa pag pinag-intersectionan niya, pinagdikitan niya kasi nakaluko na siya. So kaya tumutulo dito guys kasi pag umuulan, yung pinagdikitan niya, pinagdugtungan niya, humihiwalay siya sa sobrang init. Talo niya yung init eh. Ayun yung pinagdugtungan niya, oh, yan oh, yung pinagdugtungan niya. Yan, kasi dalawang yero. Yung itong one playgo na to, hindi walang problema eh. Kasi gumaganon kasi siya. Tapos, syempre, mabilisan ginawa tong bubong na to. Yung tox niya na ginawa is hindi siya fully talaga na mga halimbawa, walong tusok, mga siguro apat lang o lima bawat side. So, pag malakas na hangin, tinangay talaga yung ano, yan lang naman talaga yung tinangay. So, hindi siya advisable sa mga ganitong eksena na malaki, high ceiling. Pwede lang siya sa dingding, ganyan guys. So, pag nagkapera ako, itong nasa taas na to, lahat, ilalagay ko siya sa dingding, half lang siya para kita pa rin yung gilid na environment. So, magiging ganyan siya, oh, kagaya niyan, oh, bubong siya sa gilid. Lalagyan ko siya dito. Dahil mabilisan kasi ito sa kasal at birthday ko, kaya hindi ito natapos, wala pang canopy din sa gilid. Papakita ko sa gilid. Lagyan pa ng canopy yan dyan para pag umulan, hindi pumapasok yung salibo ng ulan. Yung mga taligsik-taligsik ba. Ayan, kinukuha ni Jeepard, oh, tingnan nyo. Yan yung tumalsik, guys. Ito yung pinagdugtungan. Yan, dito din. Ay, hindi pala to. Ano lang pala to? Um, ito yung naputol. So, natanggal siya. Ito yung pinag-intersectionan niya, guys. O, ayan, oh. Yan, didikit yan dyan sa kabilang isa kasi meron siyang pang dikit yan dyan, eh. Kung nakabili na kayo ng ganito, alam niyo yan. So, meron siyang uhang dito, ididikit din sa isa, magdidikit na silang dalawa. So, since magbe-bend siya, pag bend niya, hindi na siya babalik dun sa pinagdikitan niya, yung parang pinagsinumbakan ba. So, maganda lang talaga siya pag nakaganito siya, oh. Pader. So, ngayon, ito yung canopy na sinasabi ko. Ayan. Yan yung canopy na sinasabi ko. Kumbaga, dugtong siya dito para pag umulan, yung hangin, yung ulan, hindi pa mapasok. So, doon, hindi nalagyan kasi mabilisan nga ito na pangyayari dati. So, ngayon, pag nagkapera ako, pag-iipunan ko siya, pag naging okay ang lahat, tatanggalin ko lahat ng roof na yan. Sayang man siya, pero hindi siya sayang magiging, hindi siya magiging sayang kasi ilalagay ko siya diyan sa half nitong ano, magiging ganyan, no.
Ayan. Tapos ilalagay ko siya doon. Half din siya. Tapos after that, bibili ako ng kortina na nakita namin doon sa um, ah, asan yung pinuntahan siya? Basta sa sa Dipolog ba yun? Anuhin natin siya. Half lang yung ano. Hanggang dito lang sa kalahati. Siguro mga one meter lang yung ilalagay ko na ganyan. Diyan. Tapos yung baba is kortina na siya na ilalagay sa gilid para pag maulan or mahangin or gusto ng intimate na na reception, pwedeng i-lock yung kortina eh pagdidikitin. So kita pa rin siya. So magiging ang kortina ilalagay lang siya sa gilid. Ayun. This is a reminder to everybody na hindi siya advisable sa mga ganito kalaki na venue. Kasi uulitin ko yung disadvantage nito dahil sa plastic siya, galuko gid siya. Yun, mas maganda pa rin yung color rope na ganun. So bibilan ko siya ng color rope kasi at least yun, long last din naman yun. Hindi nga lang siya nagluloko-loko. Ang yun ang problema lang talaga nun is siguro magkakalawang siya in time pero in a, uh, no, hindi siya ganun kabilis. Ito naman kasi nakakatakot. Yun. So yun lang guys. Let's continue cleaning. Ayan, si Britney at si ano. <laughs> Yan yung bubong. Let's continue cleaning. Ayan, si Britney at si ano. <laughs> Yan yung bubong. So, tapos na kami maglinis lahat-lahat guys. Sa surrounding, sa may ilog, sa may function hall, sa pool. Nakapag-clean na lahat-lahat, malinis na. Ready to accept na guest na lang na hindi natatakot tumawid sa tulay. And now we're going to prepare the birthday celebration of Mama Ana! Si Mama Ana ay nagpadala sa amin sa Handumanan sa usa ka awit. Ang nagpadala sa iyang kaagi karon usa ka TikTokerist from California. Asa ba siya kanda? Florida. From Florida, na kung saan maraming flower, kaya Florida. So, si Mama Ana Grantisa Cockerell, na pinsan ni Ana Cockroach. Charot lang, charot lang. Ah, happy birthday, happy birthday, Mama Ana. Hindi patay. Birthday? Ana, birthday. Birthday ni Mama Ana, isa siya ka O F W before at naka... Ay, hindi pa siya O F W. O F W tawag kasi nasa abroad man siya, di ba? Overseas Filipino workers. But she is a nurse, turned midwife, turned left, turned right, then tawid. Charot lang. Then, meron siyang uh, American husband and she's from Florida. Ayan. So now we are cooking. Their request is dinuguan, pansit, bihon, at um, patatasan.
At patatasan.
So ang gagastos namin kahapon ay three thousand. So ang two thousand ay ipambabayad namin sa mga nagluluto at nag-prepare. At yung five thousand ay open ng Hasaan later sa Night Cafe for the araw ng Hasaan. So ipabang-inom namin ng five thousand pesos!
As you can see, nagpadala siya ng nagpadala siya ng ten thousand para sa aming food for today. Pero alam ko naman na mga bayot ay walang pakialam sa pagkain dahil mas hayok sila sa alak. So, doon namin ilalaan ang five thousand sa alak dahil sila ay mga, alam mo na, hupalahubog nga mga lasinggero. International Marites, Marites International, thank you so much for the support. And with the help of Miss Ivy, siya nagbigay ng ten thousand pesos. fifteen dapat yon, kinuha niya yung five K. Charot lang. Charot lang. Thank you so much also to Beshi Cute Berry! Nagpadala siya sa amin, guys, and sad to say, hindi pa dumarating sa GCash. At yung kalahati nun ay babayad ko sa naanod na handumanan sa usa ka graba nga naanod. Visit naanod. Ngayon ay nagkuha sila ng saba ang ang na pukot, pukotin nila yung graba na naanod ngayon dyan. May natirang isang sako. So tapos na kami maglinis lahat-lahat. So, inaantay na lang ni Scarlett ang padala sa kanya para sa kanyang pang-gym.
Tapos na.
Ano padala na?
Nakuha na gabi pa.
Pumasok sa'yo.
Oh.
Buti pa sa kanya puma.
Kaya man.
Si Bruno banggod bago pa.
Kay Britney hindi pa mapasok.
Mag-gym ra ko niya sa night market ha.
Punta kami sa night cafe, night market.
See you, Jai!
Ayan, mag-night cafe kami later kasi opening at disco sa Mercado sa Lower. Awarding ba yun niya? Disco ba yun niya? Di ba disco niya, di ba? Oh, sa public market. So later ang disco. Oh. At magbablog kami sa may balutan. Oh, di ba? So ngayon magluluto muna kami, guys. Sila lang pala. Kasi ako, kakain ako ng itlog.
Ayaw pag anak na ayaw pag
So ito yung labahan namin, guys. At nilinis ko rin yung mga bato dyan. Buti na lang inulanan ng bongga-bongga, pumuti siya ulit. Habang naghabulan ng aming mga pusa. Ito na yung aming pangdinuguan. Pangbihon at yung ating patatasan. Patatasan ay adobo na may patatas at carrots. So let's eat. Nagkagulo ang lahat dahil na pagdating ni Chuyans. Da.
Hinday!
Nisabak siya, nisabak siya uyo kag chuyan.
Hinday! Day!
Happy Mansari sa inyo. Ay!
Ay! Thank you sa kong pagkagulo.
Pumasok na sahod mo, Chuyans? Pumasok na? Ano lagi ilaho?
Ako, kay pa mo ha?
Yang.
Ako kay wala pa.
Hawira itlog ni Chuyans kung dako ba? Ay!
Magkano ito kay murag ko lang.
Ay!
Buton,
Bayot gigahi.
Wala pa lagi.
Gigahi yung, yung kinumo, gigahi kasumbagon.
Wala, wala.
So, everyday kumakain ako ng egg. Kasi kagabi hindi ako nakakain ng itlog kasi hindi nakatawid yung lalaki.
Kaman, wag yung problema basta magasto ka. Magpan
Hmm.
Walang ganito.
Alawan.
Mamaya na lang kukuha sa berry box. Lagay natin happy four point seven million. Doon natin dalhin sa somewhere. Para pag akit sa lalaki ba, "Shh, may cake ni diri, ano.